Magandang hapon po sa inyo. Sino po si Sir Pizarro? At ito naman si Sir Rene Boy. Kayo po ay mga construction workers.
Opo, sir.
Saan po yung site ninyo? Sa Pasig.
Pasig, sir.
So 2 weeks na po kayo hindi nasisweldohan, delayed.
Opo, sir.
Ano po yung dahilan?
Ang dahilan daw nila, sir, eh, hindi daw sila nakasingil sa kliyente nila.
Eh, hindi nyo problema yun.
And
Nakapagbigay na kayo ng serbisyo ninyo, dapat bayaran na kayo. Every week bang sweldo nyo? Every 2 weeks.
every week, sir.
So, dalawang cut-off na po.
Opo.
Tapos napag-alaman nyo na kayo rin po ay hindi maayos yung pag-remit ng inyong employer sa SSS.
Opo, sir.
May mga dokumento pa kayo magpapatunay na hindi updated.
Mayroon po, sir.
Tama ba ang pasweldo sa inyo? Nasa tama ba yung minimum wage?
Tama naman po, sir.
668 pesos.
Tama naman. Pwede makita yung mga dokumento?
Ito po, sir.
So lahat po kayo, ang problema nyo ay 2 weeks, wala pang sahod, and then walang hulog sa SSS, Pag-ibig. Magandang hapon po, Attorney Hernaez, sir.
Yes, magandang hapon po, Senator Tulfo.
Apo. Sir, ito pong mga construction worker ng Alternative Network Resources, ang kanilang reklamo ay hindi raw po nagre-remit ng tama sa oras ito pong kanilang kumpanya. Gaano katagal na po hindi nagre-remit, sir, sa inyong pagkakaalam?
7 months na po, sir.
7 months na raw po. Hindi ba namomonitor ng SSS na 7 months na hindi pa nagre-remit? So dapat na-plug down na ito at natawagan na, nabisitahan na or naimpormahan na agad itong delinkwenteng kumpanya.
Opo, tinitingnan po natin ngayon yung records ng kumpanya. May mga hulog na naman po sila. Ngunit po ngayon po na meron kaming nalaman dyan na may mga complainants, papupuntahan po natin kaagad dyan kinabukas na bukas po para makapagsimula tayo ng investigasyon.
Ay, very good. Sige po, asahan po namin na attorney, sir.
Opo.
Sige po.
Papabibistahan po natin sa account officer po na may hawak ng account ng Alternative Network Resources. Dahil ayaw naman po natin yung mga ganyang sitwasyon po na kung saan yung ating mga manggagawa ay hindi po nahuhulugan, lalong-lalo na po at nadededakan din po sila ng sa kanilang mga sahod para sa SS contribution.
Yun. Ayun, sige po, sige po. Maraming salamat po, Attorney Hernaez, at bukas po magtawagan tayo para masiguro namin na talagang mangyayari po ito inyong pinapangako sa amin ngayon. Salamat po, Attorney.
Opo, makakaasa po kayo, Senator.
Thank you po. Mr. Raymond Acoba, Head Public Affairs, PhilHealth naman. Mr. Acoba, sir, good afternoon po.
Good afternoon po, Senator.
Okay.
Magandang hapon po.
Opo, opo. Yes, sir. Mr. Acoba, ito pong Alternative Network Resources, eh, delinkwente na ng 7 buwan na hindi na po nag-remit para sa kontribusyon ng kanilang mga empleyado.
Opo.
So ano po yung aksyon na Usually ginagawa ninyo pag sa mga ganitong sitwasyon, sir?
Pag mga ganyang sitwasyon po, ang gagawin po natin, makikipag-ugnayan na po tayo sa kanila, sa alternative, para ipaalala sa kanila yung kanilang obligasyon bilang their employer na bayaran yung mga premium contribution ng kanilang mga employees.
Wala ho bang penalty o sanction?
Meron po, opo, may penalty na po yan kasi yung unang penalty po natin, magkaka-interest na po, no? Yung premium contribution nila for every month na hindi po sila nagbabayad.
Okay.
Opo.
Magkano po usually every month?
Depende po, no? Nasa 3% of the premium contribution na nakaligtaan nila.
So sir, bukas sir, kasi yung SSS magagawa rin po ng kanilang investigasyon. So siguro sumabay na rin po kayo, imbestigahan niyo po ito, magpunta kayo doon ng mga inyo pong inspector, pabuksan yung libro or kausapin yung mga dapat kausapin dyan sa kumpanya para maging updated na po yung bayad nila at mamulta ng dapat multa. Ano po?
Opo, opo, Senator.
Asahan ko po yan bukas, magtawagan tayo sir ha, ulit.
Opo. Yes, sir.
Thank you po. Bukod sa mga security guard, ang mga aping-api ng mga manggagawa ay construction worker. Sila palagi nadidilan sweldo at pareho sa mga security guard na hindi pa kasi nakasingil sa kliyente, kaya di mo na mabayaran. So what kung hindi ka nakasingil? Dapat meron kayong mahaba ang PC nyo.
Mhm.
Pag hindi nakabayad yung kliyente ninyo, may pang-abono muna kayo.
Tama po.
Magsanla kayo ng mga ari-arian ninyo. Mangutang kayo para may pangpasweldo. Ma'am Juliet, magandang hapon. Madam, andito po yung mga empleyado ninyo. 30 po sila. 2 weeks na raw po sila nagugutom yung kanilang pamilya. Hindi po sila napapasweldohan. Paano ito, ma'am? Ma'am Juliet? Sana po meron kayo maitulong sa amin para dito sa mga tauhan ninyo. Bilang kayo sa HR, usually pag yung mga empleyado may problema, HR ang pinupuntahan. Eh may problema yung mga tauhan ninyo at valid yung problema dahil hindi sila babayaran. Kayo nga po nagre-record, then kayo din dapat ang babackup sa oras na pangangailangan ng mga empleyado ninyo. Kayo po ang tutulong para sabihan yung finance, oy, bayaran nyo na yung mga tauhan natin, baka magsiresign na ito kapag hindi binayaran, di mahirapan ulit kayo mag-recruit. Wala na mag-apply sa inyo dahil mabagal kayo magpasweldo. Ganun po yon. Huwag po kayo palaging hugas kamay agad.
Opo.
Dapat nagtutulungan kayo dyan. Di ba? Huwag yung palaging nagtuturuan, nagtutulungan.
Ah, okay po.
Okay? Pakisabi po sa finance.
Opo.
Director Lilibet Caraga, Pasig, Pateros, Mandaluyong, Marikina, San Juan, Dole.
Magandang hapon po, Senator. Magandang hapon at magandang hapon din po sa mga libo-libo niyong tagapakinig sa inyong programa po.
Opo, ma'am. Opo, madam. Ma'am, alam ko meron kayong tinatawag na visitation power, visitation authority. Pakipuntahan po ito pong Alternative Network Resources kasi dalawang cut-off period na po, hindi pa napapasahuran ang mga empleyado.
Yung, opo. Opo.
Opo.
Kawawa naman po.
Opo, Senator. Opo, okay po.
Pwede ba bukas? Puntahan nyo na po.
Papagawan ko ngayon ng authority sa regional office para agad-agad mapuntahan po yung kumpanya.
Ayun. So sasama po kami bukas at itong mga empleyado, pupunta tayo doon sa kumpanya para maobliga po na magbayad na.
Sige po, magpapaano po muna kami, Senator, ng authority. Papaisip po muna ng authority kasi kailangan po yung authority bago tayo pumasok sa kumpanya.
Opo. <clears throat> Madalas namin marinig ito, although alam ko lang sagot dito, para sa kaalaman lang ng mga empleyado rin at the same time para sa kaalaman ng lahat, pwede bang gamitin rason na hindi pa kasi nagbabayad ang aming kliyente, kaya hindi namin kayo masweldohan hanggat hindi nagbabayad ang kliyente, wala kayong sweldo.
Opo. Opo. Opo.
Tama bang sagot yon?
Ay, hindi po tama po. Dapat po yung agency may sariling pondo na pangsweldo sa mga empleyado.
Yun.
Kaya magbayad o hindi yung kanilang client, still sila liable sila na bayaran nila.
Ayun. Kliyente.
Kasi dapat po ang mga manggagawa makatanggap ng sweldo at least twice a month. Dalawang beses po sa isang buwan dapat po nakakatanggap sila ng sahod. Dapat hindi ho madelay.
Yun. Eh kasi po madalas yan po ang binibigyan na palusot ng mga kumpanya na mabagal magpasweldo, wala sa tama magpasweldo, yung kliyente palagi tinuturo pero wag ka, nabayaran na sila kaya lang nagastos ata kung saan mang mga napagastusan. Sige po, Ma'am Lilibet, ha, usap ulit tayo bukas.
Opo, opo, opo. Opo, opo, Senator. Opo.
Sige, magandang hapon po. So, sir, bukas sasamahan kayo ni Lilibet Caraga kasamang staff.
Magandang hapon po ulit.
Pupunta tayo dun sa kumpanya ninyo para singilin po yung 2 linggo niyong sweldo, pati po yung sa SSS at saka sa PhilHealth para ma-update po. Okay? Saan po kayong galing yan?
Diyan sa Pasig, sir, pero iba-iba kami ng ano, uwian.
Saan kayo umuwi?
Meron pong Cavite.
Yung iba sa Bulacan daw, sa Cavite, ang iba, Alabang, Pasig.
Wala po silang barak, sir. Uwian po sila.
Uwian kami, sir, eh.
Opo.
O sige, bigyan mo tig 1,000 sila lahat. Sabi mo kay Shane.
Noted po.
Sige po, para may pamasahe tig 1,000 kayo. Okay? 2 linggo sila walang sweldo. Gawin ng 2,000 each.
2,000 po.
O, tig 2,000 each po ha.
Sige po.
Para pamasahe-pamasahe. Ha, okay.
So sir, gaya po ng pangako ni Senator Idol Raffy Tulfo, tanggapin niyo po ang tig 2,000 pesos po. Okay po?